Lalaking natuog daplin sa karsada sa San Nicolas Proper dakben sa sumbo, gikawatan og pitaka di nakuha ang 30,000 mil pesos nga ingkukumpra og isda. Nakuhaan sa CCTV ang hitabo. Ang report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage makita kini lalaki nga nakablog t-shirt nga nagmaniho nga nagkuot sa gisulod sa bulsa sa lalaki nakatog sa daplin sa karsada sama sa maayon niyang paghinanok sa lalaki, wa na kini makabantay nga nilampos na ang suspek sa iyang gihimo. Milakaw dayon ang mga lalaki ug nakuhaan kini ug footage sa mga CCTV sa barangay. Gikan sa pagpara unta og e-bike apan wa kini kasakay. Dayon nangita usab og laing anggulo nga may para og laing e-bike hantud nga nakasakay kini apan wa na makuhae ang paghunong human misulod sa laing barangay. Nahitabo ang krimen kaadlawon sa Enero 14. Minagup matod pa ang biktima sa barangay San Nicolas Proper ni Kapitan Clifford Jude Ninyal kinsa an nga natug ang biktima samtang nagpaabot sa fish card di in mangumpra apan pagmata nini wa na ang silupin nga gisudlan sa 30,000 pesos nga kwarta nini. Nakita jud ang giunsa pagkuha kay kay focus man yun. So, ginahinay yun niya o kuha, naglingi-lingi gitu siya, gibantayan na yun siya, namurag suwito na yun ba? Na-report na sa na si kapulisan ang panghitabo apan Wa pa mailhi ang suspek sa gituhan nga naniid ng daan sa biktima kaya nasayod kining at doon ay dalang kwarta. Panawagan sa barangay official sa suspek nga iuli ang salapi, nga gikawat o sa samang higayon, mitambag sa mga tao nga dilip mo kumpiyansa ilabi na kung na dala ay dakong kwarta. Di lang yung mong kumpiyan sa panahon na labirang ng lisod. Dahil juga arong panahon, di ba sa sayon pagpangita kwarta, no? Ang barangay adunay sa siyenta ka CCTV nga gimuntar. Alang silang monitoring sa panghitabo silang dapit. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.